Gusto ko nagamotor na.
Oh, let's go, let's go, let's go, let's go.
Gusto ko nagamotor.
Oh, go na doon, go na, go na.
Motor.
Go na, magmumotor tayo. Oh. So, what's up sa inyo mga bro? Ngayon? Ngayong araw na to, good morning.
Good morning, everybody. So what's up, everybody? I'm glad to see you again.
<laughs> Tignan nyo mga bro, namiss kayo ng os namin. So for today's video mga bro, so, ngayon, ngayong araw, <laughs> ano ba talaga? Woo! Gusto daw magmotor ni Os mga bro, kaya pagbibigyan natin siya. Pupuntahan namin yung lolo niya dun sa Victoria. Alright, outfit check. Yee! <laughs> Nakapajama pa ako bro. Pero puntahan natin si lolo niya. Pupuntahan natin si Papa para bisitahin siya kasi mag-isa na lang siya dun ngayon bro. Si Alex nasa Manila na. Kaya puntahan natin mga bro. Si-shades lang din ako para pogi. <laughs> So let's go mga bro!
Let's go, mga bro!
Hinangin yung sombrero ko bro. Oh, andito na kami mga bro. <laughs> Anya? Ang <laughs> camera shy siya mga bro. Camera, camera shy. <laughs> Yun oh. Eee. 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 Okay. Ay, apakaganda ay. <laughs> Oh.
So yun mga bro, andito kami sa gitna ng bukid. Kasama ko si Oz. Yan siya oh. Andito kami sa may fish pond ni Papa. Yan, yan yung fish pond ni Papa mga bro. Ang kaso lang, walang laman na mga tilapia mga ganun bro. Kasi tilapia yung nilalagay dyan eh. Tapos kung nakikita nyo bro, yun yung dating, ito yung kubo. Ito yung kubo na tinatambayan ko nung mga high school pa ako, mga ganun bro. Dito ako tumatambay. So, masarap kasi tumambay dyan bro kasi mahangin, ganun. Lalo na pag yung maalinsangan yung, yung <laughs> Lalo na bro, pagka maalinsangan yung panahon, ang sarap tumambay dito bro kasi fresh na fresh yung hangin, malamig.
Ang init!
Kaya dito ako naglalagi nung mga high school, college, college days, mga ganun bro. Tapos sakto, may buko pa dyan. Pag nauuhaw ka, gusto mo ng buko, gusto mo ng malamig na buko, bili ka lang ng ice, tapos kuha ka lang ng buko dyan, di ba? Sarap mamuhay dito bro. Goods. Eto bro, yung ano, yung kubo-kubo na pinagawa ni Papa dati. Yan. Kaso lang, sira-sira na. Wala na yung bubong mga bro. Tapos yung mga dyan, yung papag, wala na rin. Ginawa na lang siyang tirahan ng mga pato bro. Yun oh. <laughs> Tapos sa baba niyan, sa baba dito bro, dyan nangingitlog yung mga pato. Tapos pagka nangitlog, kukunin lang. <laughs> Tapos may ulam na. <laughs>
Dad, we, we are a bit far.
Mm. Yan bro, dyan sila nangingitlog minsan yung mga pato.
Dad!
Masarap lang balikan bro. Yun, may dragon fruit pa dito. Ang sarap lang balikan ng mga tumatambay dito, di ba? Pagka may problema, dito lang dito lang pupunta, magpapalipas ng oras, mga ganun bro. Sarap lang balikan. Na ang sarap lang balikan na mamuhay dito sa dito sa probinsya, dito sa buhay bukid mga bro. So yun mga bro, pabalik na kami sa bahay at uuwi na rin kami dun sa sa bahay namin dun sa bayan kasi meron pang klase si Oz. <laughs> Kailangan pa niyang gumayak at kumain ng pananghalian bago pumunta ng school. Kaya yun mga bro, punta, babalik na kami. Babalikan na namin si Bobby. May mga ano din dito mga bro, may mangga, may lomboy, may may tamarin, matamis yung tamarin na yun bro. <laughs> Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? <laughs> Taas mo, taas mo, taas mo. <laughs> Nay, nay, nay.
Ay!
Nay. Naiapak niya sa putik mga bro. Oh, let's go, let's go, let's go na, let's go na, tara na.
Game. <laughs> Go! Bakit ganyan ka maglakad? So yun bro, pabalik na kami. So yun mga bro, dito na kami sa bahay. Kakarating lang namin at habang pauwi kami, meron kaming nakitang ano, kubay. Nagbebenta ng kubay mga bro dun sa gilid ng kalsada, gilid ng highway, tsaka saba. Kasi pinapabili ni Bobby. So yun mga bro, uh, gagayak na si Oz para pupunta na ng school, para maihatid na natin siya. Baka malate na naman at magalit. So let's go mga bro! Ano nangyari sa'yo, Bobby Love? Iniwan ka lang namin dito ng ano, ilang minuto? Wala pang isang oras? Ganyan na itsura mo?
Ginawa ko.
So what's up mga bro? Tapos nang gumayak si Oz at ready na daw siyang pumunta ng school. Late na naman daw siya. Kaya samahan niyo akong ihatid si Oz sa school mga bro. Let's go!
Late na ako, late na ako, late na ako, Daddy.
Nakita niyo yun mga bro? Bigla siyang nawala. May superpowers pala yun. Nakarating kaya yun dun sa school niya? Tawagan ko nga yung principal nila. Saglit lang mga bro. Woo! So yun mga bro, natawagan ko na yung principal nila, yung teacher nila. Lahat na doon, tinawagan ko. Andun na daw si Oz bro. Goods. <laughs>
Gulat din sila.
Oh, gulat sila bro. Andun na siya eh, kaagad. Walang naghatid. Woo! So yun mga bro, habang hinihintay namin mag-uwian si Oz, pupunta kami ng L T O kasi papapalit na namin to. Sana mapalitan na ano, yung mas maliit sana mga bro.
Yung mas maliit.
Sana mapalitan ano. Pati si Daryl natatawa sa picture ko. <laughs> Putek. Tangina, tignan mo naman kasi tol. Tangina, ginawa ko negro gagi. <laughs> Shoutout sa'yo bro, Daryl Paul Ramones. Shoutout bro. Tuwang-tuwa ka naman sa picture ko dito sa ano, L T O. <laughs> Ginawa kasi akong negro ay. Oh, ginawa akong negro mga bro. Oh. Diba? <laughs> L T O, ayusin niyo naman yung picture ko dun sa ano, dun sa P B C. If ever na may issue niyo na ngayon. You know, dito na kami mga bro at sarado sila. Tapos kung nababasa nyo yun, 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 yun.
Yun. No D L card available sabi. So, wala pa ngang driver's license card na available mga bro. Wala tayong magagawa. Sarado. Sarado yung L T O, tsaka nakapaskil doon na wala pa ngang driver's license card. Ay! L T O, ano na? Kailangan ko na yung driver's license card ko. Ay! Wala tayong magagawa mga bro. Balik na lang tayo doon sa school ni Oz para sunduin siya. Bilisan natin umuwi. Wala rin naman tayong napala. Baka maunahan tayo ni Oz na makauwi.
Oo nga!
Tara, bilisan na natin!
Oo nga!
Wala na daw si Oz doon ah. Nauna na daw umuwi.
Ha? Nauna na daw umuwi! Tara, bilisan na natin!
Bilis! Bilis!
Ang tagal niyo naman, Mommy!
Ah! Ah!
You're so fast!
Ah!
Ang bilis mo naman! Don't leave us there, ha?
Don't do that again, okay?
Why?
Whew! So yun mga bro, bilis ni Oz, tumakbo. Naunahan niya kami dito sa bahay. Whew! It's day number eighteen. So gawin na natin yung first set mga bro ng daily routine natin. Whew! Let's do it! First set is done mga bro. So gawin na natin yung set number two mga bro. Whew! forty. Set number two. Done mga bro. Isa pa. Okay mga bro, gawin na natin yung set number three. Tapos na yung challenge natin ngayong araw. So, let's do it. Tapos na yung set number three. Goods na naman tayo ngayong araw, bro. Whew!
Nakakapagod yung set na yun, bro. Nakakapagod yung challenge natin ngayon, ah. Napagod pa ako kakahabol kay Oz. Whew. Bago ko tapusin tong video na to, bro, gusto ko lang i-shoutout si Tita Roda. Shoutout sa'yo, Tita Roda. Shoutout rin kay Tita Regine. <laughs> Kahit di po kayo nagpapa-shoutout. Shoutout din sa kapatid ko na si Radcliffe Ramones. Tsaka si Alexis Antalan. Tsaka si Iris Pearl Ort. So yun mga bro. Ay, shoutout ko nga rin pala yung kaibigan ko na hindi nagpapa-shoutout, bro. Si Aladdin Cadiz. Shoutout sa'yo, bro. At saka shoutout din kay Jasper Nuki. Yun, bro. Shoutout sa inyo mga bro, ha. Kahit di kayo nagpapa-shoutout. <laughs> So yun mga bro. Hanggang dito na lang tong video na to. Please subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated dito sa channel natin mga bro. Hanggang sa muli. Woo! DaReal out! Fist bump!